Nagsimula ang ikatlong serye sa paglaban nila sa maraming goblin. Tila sila ay tagilid sa pangyayari. Isang pagkakamali lang ay pwedeng ikaubos ng kanilang party. Kaya dapat makaisip ng paraan si Gigyu para hindi mapasama ang ginaguide niyang mga tao. Mas lalo pang lumala ang tensyon nang biglang dumating ang guardian o boss ng fourth floor. Kaya kailangan ng gawin ito ni Gigyu. Lumipat ang eksena sa mga nangyari kagabi. Nasa second floor pa sila ng mga oras na ito. Lumipat muli ang eksena, sa third floor na sila. Pinapaliwanag ni Gigyu na bagamat malaki ang mga orc, ang mga pangunawa naman nito ay mababa kaya madali silang linlangin. Ito ay ang mga sulat ni Seungpil. Saad niya rito na magaling si Gigyu sa pag-guide, kaya pala siya ang nirekomenda ni Sukwo sa kanila. Nagtanong si Gigyu kung ano ang sinusulat ni Sunpil. Ito pala ay diary. At araw-araw siya nagsusulat dito simula nang siya ay maimbitahan maging player. Sinabi ni Sunpil na pagkarating nila sa fifth floor ay nais niyang magbago na agad ng job. Nagtanong ang mga kasama niya kung ano ang job na gusto niya at nagtawanan ng mga ito. Isang bagay na gustong makamit ni Gigyu, ngunit parang imposible niya magawa. Ang mga orcs at goblins sa fourth floor ay hindi na ganon kadali kaysa sa third floor. Dahil mas agresibo at sama-sama ang mga orcs at goblins dito. May napansin sa di kalayuan si Gigyu. Tanong niya sa sarili niya, imposible naman magkaroon ng guardian sa ganitong oras. Pero kung magkataon sila ay malalagay sa alanganin. Kaya bago pa mangyari ay pinapatigilan ni Gigyu ang kanyang mga kasama para sila ay umalis. Dinala sila ni Gigyu sa isang kuweba. Nagtanong si Seungpil kung ano yung nakita nila, isang napakalaking orc. Sabi ni Gigyu, yun ang guardian na sinasabi niya. At buti na lang walang namatay sa kanila. Ngunit si Hanol ay hindi magising. Ito pala ay nalason. Sabi ni Gigyu na magiging okay siya pag nakatanggap na ito ng antidote. Laking gulat ni Gigyu nang malamang wala pala sa bag nila ang antidote. Nahulog pala ito kanina habang sila ay lumilikas sa engkwentro. Sinabi niya na kailangan niyang kumalma at mag-isip ng paraan.
Kaya naman sinabi niya na kailangan niya lumabas para magpaputok ng flare gun para humingi ng tulong. Pinigilan siya ng kanyang mga kasama pero sabi niya kailangan lang naman niya pumunta sa mataas na lugar at saulado naman niya ang lugar. Pinaalala niya din sa kanyang mga kasama na siya ang pinakamagaling na level 1 sa buong mundo. Medyo mahihirapan si Gigyu sa kanyang misyon, aniya, nabago ang mga galaw ng mga monsters mula nang dumating ang guardian ng palapag. Mahirap ang ruta ng kanyang nasilayan, kaya nais niya magbago ng daan. Kailangan niya makaakyat sa isang hill. Pagkatapos niyang gawin yon, babalik na siya agad sa kuweba. Kailangan lang niya makalagpas sa guardian. Ngunit hindi inaasahan ni Gigyu na nasa likod na pala niya ito. Agad niyang pinasabog ang smoke grenade. Kinuha niya ang flare gun at pinaputok na niya ito agad. Sinabi niya na kailangan niya dumistansya sa guardian. Kailangan niyang kumalma at alam niya na may magandang daan. Ngunit napunta siya sa gate patungong 5th floor. Pag namatay siya, paano na ang kanyang kapatid at kanyang ina na may sakit? Bilang isang player na hindi man lang kaya ang 4th floor, paano pa kung 5th floor? Tiyak na katapusan ang nakaabang sa kanya pag siya ay pumasok. Pero kailangan na niya magdesisyon bago siya mapatay ng malaking orc. Kaya napagdesisyonan na lang niya na pumasok.
You have entered the first test. Checking player information. You have met the requirements. You have entered the first test room. Confirming the player's information. Unconfirmed ability discovered. You have met the conditions. Difficulty is being significantly lowered.
Nagtaka si Gigyu dahil handa na siyang mamatay pagpasok niya sa 5th floor test room. Pero isang kambing lang pala ang test na nadatnan niya. Bigla siyang nilamon ng dilim. At may nagsalita na parang batang lalaki. Tinatanong si Gigyu kung siya ba ang kanyang master. Kailangan daw niya maglink sa kanya.
At nagising siya na nasa ospital na. Lumipas na ang 2 linggo buhat nang siya ay makitang walang malay sa gate ng 5th floor. Sinabi ni Taishik na nakita ng mga guild ang signal na ginawa niya kaya kinalaban ng mga ito ang guardian. Ngunit hindi ito napuksa at tumakas ito. Dumating din si Sean Phil at ang mga kasama nito para dalawin siya. Kausap ni Gigyu ang kanyang ina sa tulong ng kanyang kapatid. Binilin niya sa kanyang kapatid na alagaan ang kanilang ina. Pagkatapos ng trahedya sa 5th floor ay nanatili pa rin siyang level 1 pero hindi na siya ang dating Gigyu na mahina. Siya ay nagbalik sa tore. Sa kanyang pagpasok ay pinagtinginan siya ng mga players. Sinabi pa ng isa ay sikat daw siya. Akala pa rin ng karamihan na siya ay mahina dahil hindi ito makapag-level up. Kinontra ito ng isa dahil mas kilala na ngayon si Gigyu bilang The Tutorial Slaughterer.